Netizens hindi maiwasang magpahayag ng panghihinayang kina Jake Ejercito at Andi Eigenmann. Ngunit masaya na rin anila para kay Andi at Philmar. Sa dami ng nagkalat na videos and photos ngayon nila Andi Eigenmann at Jake Ejercito, sa lamay ng ina ni Andi na si Jaclyn Jose, ay maraming netizens ang nagsabi na si Andi Eigenmann ang totga o the one that got away ni Jake Ejercito. Makikita raw kasi o kapansin-pansin na mayroon pa ring pagmamahal si Jake kay Andi. Samantalang si Andi ay masaya naman na ngayon sa piling ni Philmar at ng kanilang mga anak na sina Lilo at Koa. Ngunit kahit ganoon ay hindi maiwasang magkomento ng mga netizens na sana sina Andi at Jake na lang daw ang nagkatuluyan. Ilan sa mga netizens na ito ay ang mga naantig ang puso dahil sa ginawang pagdamay ni Jake kay Andi at Ellie sa naging pagpanaw ni Miss Jaclyn Jose na hindi nagawa ni Jake noong nawala naman ang ama ni Andi na si Mark Gil. Marami rin ang naiyak sa eulogy ni Jake Ejercito para sa namayapang aktres na ina ni Andi. Dito nga, anila ay kapansin-pansin raw kung gaano kamahal ni Jake si Andi. Sa eulogy kasi ni Jake ay kanyang binalikan ang love story nila ni Andi at kung paano silang naging close ng ina nito. At kung i-describe pa nga ni Jake si Andi ay that daughter of hers who looked like a doll and never spoke. At narito nga ang ilan sa mga komento ng mga netizen. Jake, mahal na mahal ka ni Andi, sana di mo yon sinayang. Umiyak siya on national T V sa sobrang love niya sa'yo. Sana nung nalaman mo ikaw ang ama ni Ellie, sana di mo na siya pinakawalan. Saddest love story I have ever heard and read. Tigil nyo na yan, mas masaya tingnan si Andi, Philmar, Ellie, Lilo and Koa. Oh, what a family they built. Move on na guys, past is past. Ano ba yung mga ala-ala bumabalik? But I was impressed with how selfless Philmar is. All love. So sayang talaga kung kailan handa na si Jake magseryoso, Andi is with another man already. Yung nanghihinayang din talaga ako para sa kanila, but one of the interview I've watched about them when Andi says that he wasn't there when she needed him the most. Greatest love ni Jake si Andi, kaya single pa rin siya. If he was man enough to stand by her side and face the uncertain world with her, could have been a love story with a happily ever after. She declared her love for him despite uncertainties as young as she was though. And for a girl struggling with her own hardships in life, if she felt alone, it was brave enough for her to pick up the broken pieces of herself and build herself again, somewhere where her worth was valued more than she thought she deserves. Every girl should remember that.
Komento pa ng isa, tadhana talaga nila na hindi sila para sa isa't isa. Kahit mula nung napakabata pa nila ay lagi na silang magkasama. Sa mga okasyon hanggang sa lumaki at nagkaligawan at naging boyfriend-girlfriend. Iba ang landas na inilaan sa kanila ng tadhana. Pagsang-ayon naman ng isa, tama, kaya naging magkasama na sila noong bata kasi hindi sila ang magiging magkasama sa pagtanda. My John D. Heart is aching. Alam naman nating lahat na masaya na si Andi kay Philmar, pero may part talaga nakakapanghinayang. Ang daming what if. Feel ko, late na din na-realize ni Jake lahat-lahat. Lalo na nung naging sila ay napakabata pa nila pero sobrang late na dahil may pamilya na din si Andi. Sayang talaga, kung naging matapang lang sana si Jake noon, masakit talagang ginawa nila kay Andi at nang makatagpo si Andi ng iba at nagkapamilya, for sure nasasaktan at lihim na nagsisisi yan. Sayang talaga. I salute you, Jake. Ang sakit pero yung kilig ko for both of you still there. Napakagaling ni Philmar at Jake. Talagang mga tunay na lalaki. Walang makikitang insecurity sa mga sarili. Ang gandang tignan, napaka-open-minded ni Philmar. Pang-afam ang ugali at magandang tingnan, maayos ang relasyon niya sa family ni Jake at kay Jake, alang-alang kay Ellie. Kung pangit ugali ni Philmar, hindi mangyayari ang ganyan na kay Philmar ang susi ng lahat. Desente ang ugali ni Philmar kasi inaalaw niya na nakakaharap ang ex ni Andi at parang friend sila, magandang tignan. Andi is much happier with her family in Siargao that she chose to be with Philmar. They have three beautiful children. She found her peace, serenity, beyond love, calmness. Most of all, she's surrounded with her loved ones. I saw his gestures that he still love and care for Andi. I'm in pieces watching him. May the good Lord prepare someone for him who will love him and he will love the same. As a matured woman, I'm gonna say that it's not the end of the world and I believe that God will shower you with love. Makikita mo talaga yung sincerity ng pagbawi ni Jake kay Andi dahil nung mga panahong may sakit yung father ni Andi, wala si Jake sa tabi niya. Bawing-bawi naman talaga siya sa puntong ito at dahil na din sa mahal niya ang mag-iina. Hi, tears falling. Selfish man isipin pero sana kung pwede lang ibalik ang nakaraan. Immature pa kasi sila noon but look at them now, they are very mature, loving and responsible parents. Sabi ni Jake, wala siyang time sa love life kasi focus siya kay Ellie. I hope kay Andi din. Sana at the end, sila ang magkatuluyan sa altar.